Hello, good morning, mga kalingap. So, ito na naman tayo. <laughs> Ito na naman tayo. Nakita nyo kung ano ito ating mga gamit, ganyan. Yan, mga kalingap, atong ang atong ating ano, deputy, naghahakot na.
Good morning.
<laughs> Naghahakot na yung ating deputy. Tsaka ito yung ating dadalhin. Tayo na naman ay lalayas. Lalayas na naman tayo, mga kalingap. Saan ba ang punta natin? Oh, yun. Yun ang tanong. Saan ang punta natin? Saan ba ang pupunta ni Maramara? <laughs> Ay, mga kalingap, no? Empty na ang lahat dito. Yan, empty na. Wala na na namang laman yan. Nailigpit na natin. Oh, ito ang kapalaran ni Maramara, panay bigo. <laughs> Tama na yung sinabi natin na Mara is sawing palad. <laughs> Ayan, no. Sawing palad lagi tayo, guys. Ano? Sus ko, bakit ito ang kapalaran ko? <laughs> Bit-bit na naman tayo ng mga ano, dadalhin. Ayan, yan ang mga importante kong dadalhin. Oh. Yung mga na ano, iba, dadalhin ni Perde sa kanilang bahay, iba. Yung hindi natin kaya bitbitin kasi malaki na at marami na din. Ang akin lang ito ay ito, guys. Kalingap. Bakit ang daming bitbitin ko? No? Madami talaga pa akong gamit ditong iniwan. No, yon, yung malita, yung itong bag, ito aking gamit, bag, ito pang bag.
Balik lang ako.
Oh, sige, balik ka lang. Ba, ano, ayun na pagdugay kay mo kuan ako, mulakaw na ko. Eh, usa may dugayan ako diri. Yan, tapos kini yung laman nito, yung paninda ko na tumbler, yung galing kay Kuya Bal. Ito naman yung banig tsaka yung yan, bitbit ko pa rin yung dustpan ko, no? Yun, yung ibang abubot. Ito yung electric pan. Kasi kaya sabi daw ni Ga, magdala daw ko electric pan kasi wala daw electric pan. At yan, yung higaan ko, bitbitin ko daw. Mga unan ko, yan. Ito naman, meron pa akong gamit dito, halo na to. No? Yan ang mga bitbitin ko, mga kalingap. Yan, kung ano yung nakikita nyo, yan. Ang tanong, kaya ko ba to bitbitin lahat? Magbabas po tayo. No, magbabas po tayo. So, ayan.
Sabi ko nga eh, wala akong aatrasan. <laughs> Wala akong aatrasan. Kaya natin yan. Kaya natin yan bit-bitin. No? Pupunta doon sa terminal, sakay sa bus, ilalim. Ilalim sa bus, isakay. Lahat yan, nasa ilalim ng bus. Tapos, pagdating sa Davao, may magsundo po sa atin doon. Mga dalawa kong pamangkin, susunduin ako doon para ialalay ako dito sa mga gamit na to. Then, samahan ako sa Malalag. Yan! So, yan guys, ay sa Malalag po ang punta natin ngayong araw na to. Sana makarating tayo doon ng maayos. No? So, bakit ba aalis na naman ako at bakit iwanan ko na naman ang landing pad? So, ito yung problema. Dahil kahapon nga, mga kalingap, ay nagpunta tayo sa police station. So, pinapahirapan po kami. No? Mahirap po kumuha ng ano dito, tata. Pinapahirapan po kami. At marami pong mga something. Kasi nag-uusap kami ni deputy. May mas something. So, yun na nga. Dahil maybe so, parang stricto ang sitwasyon, so ay nag-decide na po kaming lilisan dito. At hindi na po matutuloy ang banay-banay. So iwanan na po namin tong lugar na to at aalis na ako dito dahil bawal po talaga dito daw magba-vlog. No? Bawal pala dito magba-vlog. Marami na daw mga vlogger nagbalak dito tong lugar, pinagbawalan pala, sabi ni Deputy. Pero ayun. So nag-akala nag-try, wala. So yan, mga kalingap. Lalayas na naman tayo. So ito na naman yung aking kapalaran. Sa lagi kong travel-travel, <laughs> lalong dumadami yung aking bitbitin. Eh, oo, yan ibang bagay dyan. Dalhin yan sa Malalag. No? Pati suka, dalhin daw yan, sabi ni Ga. Kaya natin yan. Nandito na tayo sa Mindanao. Ang pahirapan lang, kung nasa Maynila ka, ganito ang daming bitbitin mo, ay napakahirap. Lalo't kailangan mo ng pera. Dahil, siyempre, lalo na ikaw lang mag-isa. Ikaw lang mag-isa. Magdala ng ganyan. Mga porter, magbayad ka, pakot. Oh. May mga kalingap. Diba? So, ayan. Kung nanood man si Kuya Bal sa aking video, oh, yan.
Sabihin mo, Kuya Bal, ang dami ng bitbitin ni Maramara. Ay, kaya ko yan, Kuya Bal. Mga kailangan ko yan. Mga kailangan ko yan. Kasi kung may pera lang tayo, iiwan ko yan. Magbili na lang ako na higaan ko doon at electric pan. Eh, wala man po tayong pera. Pera natin, pambudget lang sana yan ng ano hanggang sahura na naman. Oh, yun. Tapos yun. Bit-bit lahat yan. Di ba? Okay, so hanggang dito na lang tayo, mga kalingap. Good morning sa lahat. Good afternoon. Good evening sa sino mang nanonood ng aking vlog. Sana po ay wala po sawang pagsuporta po sa aking channel. Support po tayo kay Maramara 77. Ayan. So, thank you lahat sa inyo, mga kalingap, at sa mga hindi kalingap. Thank you so much sa inyong suporta sa akin. Hanggang dito na lang yung ating yung vlog. At abangan na pa ninyo ang aking mga ibang ano ba ito? Ibang journey. Ayan, journey. Ay. Okay, bye-bye. God bless. Love you all. Thank you so much. Bye.